So, ito po, mag-i-eating portion na tayo ng ating pangat na kamatis. So, ito po yung ating iteterno. Yan yung sinasabi ko sa inyo, masarap iterno. Hello po, magandang araw mga OFW at mga hindi rin OFW. Lahat ng mga nasa ibang bansa na mga hindi OFW, residents na po sila dyan. Shout out po sa inyong lahat, sa mga kamag-anak ko, friends, at hindi mga kaibigan na nakakapanood ng video ng Prinsesa ng Kusina. I-share ko sa inyo isa sa mga niluluto ng inang ko nung kabataan namin. So, nagluluto po siya ng pangat na kamatis. Kamatis lang po siya ang ipapangat natin. Wala tayong isasangkap na isda o ano. Dahil ang iteterno po natin sa pangat na kamatis, mag-iihaw tayo ng isda or pritong mga daing. So, mamaya po yun pagka nakagawa na po tayo nito. <clears throat> Share ko po sa inyo, medyo binago ko po ang version kasi ang version ng inang ko, luya lang. So ako, pero talaga po napakasarap. Luya, asin at saka patis ang nilalagay niya. Ngayon po, hindi ako maglalagay ng patis kasi ang taas ng uric acid ko. Pero kayo, kung gusto niyo po maglagay ng patis, mas masarap. So ito po, <clears throat> ang gagawin po natin, pangat na kamatis, yung hinog na hinog. 1 kilo po ito, binili ko kahapon. Ayan, nilinisan ko na siya. I-close up ko sa inyo. So, ayan na nga po, pulang-pula, 1 kilo po yan. Kasi bumili ako ng kulay green, 1 kilo, para kung may mahinog, andun siya, ayun, sa basket. So, ito po ang ating gagamitin yan, 1 kilong, yung hinog na hinog na kamatis po ang masarap ipangat na kamatis. So, ito po, maglalagay po tayo ng luya, sibuyas, bawang, laurel, ayun, suka, at saka siling berde, siling pula. Option lang po yan kung gusto niyo yan. Ito pong ano, yung pamintang buo, asin, at saka sugar. Ito po, kaya po tayo maglalagay ng suka. Kasi kamatis po ito at ngayon ay tag-init, kung yung mga walang ref, eh, pwede po natin lagyan ng mga 3 tablespoonful na suka para po siya hindi mapanis. Kahit po sa sinaing, ganun po ang ginagawa ko. So ngayon po, ito po dito natin lalagay sa transparent. Ayan, nagpapainit na ako. Ito bagay ito, kailangan po kasi dito low fire para dahan-dahan. Hindi na siya tutubigan, maglalabas siya ng sarili niya ang katas. Yan po ang nagpapasarap dyan. Ayun po yung luya, medyo babasagin ko po mamaya. So, ito na po, kinuha ko lang yung pambasag natin. So, ito, kailangan ko siyang pitpitin para lumasa kaagad ang ating luya. Ayan, ayoko nang, ayan. Ayun.
Babasagin lang natin siya. Yan. Naku, ito po. Habang nagtatagal, napakasarap po yan. Init lang kami ng init ng <laughs> tumalon. Napalakas. Init lang po kami ng init niya, lalo sa umaga. Wala kang ganang kumain, kahit siya lang po, ulam na. Totoo po yan, matitikman niyo, subukan niyo po. Ini-stock-stock po namin yan sa umaga. Minsan yung buro, lalo na yung nag-aaral ka sa umaga, umaga, umaga kang gigising, gutom ka, papasok ka sa school. Yan lang po. Sando kami ng kapatid ko, tig-isa, tig-dalawa. Yun na, ulam na po namin yun. <clears throat> Siyempre, pagpasok mo sa school, hindi man kung pagpasok mo, ang vacant ang ano nyo, ang break time nyo, mga 10 o'clock, di gutom na gutom ka na nun. Ayan. Yung isa hindi ko na kukunin. Ang luya po, tansya-tansya lang, huwag naman po masyadong marami kasi baka masyadong umanghang. Iba po yung dating ng lasa natin. So ito po, i-arrange ko na siya. Ayan, yung 1 kilo. Dito. Ilalagay ko na muna po yung sibuyas sa ilalim. Ayan. Ayan. Tsaka yung mga luya. Ayan. Yung bawang. Ayan. Yung laurel din. Pwede naman sa ilalim, sa ibabaw. Kasi pagka umano po yan, iibabaw naman yan eh. Pagka nagka self ano na siya, juice. <clears throat> So, ito po, i-arrange ko na. Ayan. Ilalim ko yung medyo malaki. Itong isa, biniyak ko kasi yung sungot niya medyo may tama na. Nanghinayang naman ako kasi okay pa. So, ilagay ko siya dyan. Ayan, mga buo pa siya. Tinanggal ko lang ang mga sungot-sungot. Ayan, sungot-sungot yung tampok niya, yung tangkay, yung green. Yung kapipitas mo pa lang, ando na siya. Naku po, napakasarap po nito talaga, nakalimutan. Dahan-dahan lang po apoy. Kung halimbawa degas kayo, low fire nyo lang, low na low. Kasi nga hindi tayo magtutubig dito, siya magbibigay ng sariling tubig niya sa sarili niya. Ito. Tapos po yan, makikita niyo yung balat niya. Kusa na siyang bumubuka, hihiwalay. Napakasarap. Ganyan po ang ginagawa ng nanay ko, ng inang ko, pagka kami panahon ng kamatis. Tapos ulam na rin namin. Meron pa isang klase yung igigisa sa pagpanahon ng sibuyas na puti. Igigisa niya yan sa sibuyas na maraming maraming sibuyas, kamatis na ganyan. At saka lalagyan ng scrambled egg. Napakasarap ng ulam. So ito po, lagay ko na si asin.
Ayan. Ano lang muna po ito, 1 tablespoon kasi ang iteterno natin dito, magprito tayo ng mga daing-daing. May mga daing ako dyan, pakita ko lang sa bukas. Ito po yung suka, pampaalis po yan ng, kumbaga, hindi pampaalis, long last po natin yan, yung hindi po siya mapapanis. So maglagay din po tayo ng isang kutsarang asukal. Optional lang po yun. Nasa inyo po yun kung ano gusto nyo. Kasi yung suka, i-break natin yung suka at saka yung asukal. Ito yung pamintang buo. Ayan. Yung laurel, nilagay ko na doon sa ilalim. Ito po mga sili, mamaya na po natin lalagay kasi baka umanghang. Pagluto na siya, kumbaga ano na lang, choices nyo na lang kung gusto nyo maglagay o hindi. Kasi yung luya, nagbe-blend po yung anghang niya. Napakasarap po dito. So, ayan po, nilow fire ko na siya. Kaya sa transparent ko po nilagay para makikita natin yung dahan-dahan na nagmo-moist siya, nalalaglag siya yung mga katas-katas niya sa baba, yung ibabaw katas, ayan. Ayan, ilalagay ko na po siya at atin siyang <clears throat> chichikin time to time. Hindi ko po nilakas yung apoy, kaya medyo matagal po ito. Kung kayo magluluto nito, pwede pong kinabukasan nyo na kakainin o sa gabi, sa hapon. Kung halimbawa, luluto nyo ng tanghali, pero pwede rin siguro mga 2 oras. Dito ba? So, ayan na po siya. Ayan. Babalikan na lang po natin mamaya. Pagka yung nagmo-moist na siya. Ayan, low fire ko lang. Talagang kailangan po talaga dahan-dahan kasi doon po ang masarap na resulta. Ayan, kasi para hindi siya masunog, kumbaga sa eka nga piniprito sa sariling mantika, ito naman, sinasabawan sa sarili mong katas. <laughs> Ayan. So, eto po, after 30 minutes, sinilip po natin. Ayan. Ayan, nagtutubig na siya. Ayan. So, kita nyo, hindi ako naglagay ng tubig. Low fire lang po. Low fire. Mahinang mahina. So, mamaya po, mga makaisang oras na, kasi naka 30 minutes na, saka ko siya bubuksan. Kasi kailangan po yung putok-putok yung balat niya. Ayan, puputok na. Tapos yung tubig-tubig niya, yung sarili niyang sabaw o katas, yung level na doon sa ibabaw. Ayun yung ibabaw niya, ayan. Kaya transparent po, pinagluto ako, parang kitang-kita. So, balikan po uli natin mamaya after 30 minutes, kung pwede na siya. Kasi ang ginagawa po nanay ko talagang, ano siya, yung lumiliit yung laman niya, ilalabas yung katas niya, yun po, napakasarap. Tapos yung sabaw niya, sasabaw-sabaw mo sa kanin. Ako, sarap. Tapos may tuyo ka, prito, inihaw na isda, bagay na bagay po.
So, ayan po, naka-isang oras na, low fire. Isang oras lang pala. Pero pwede po siyang maging isa't kalahati para lalong lumabas pa yung kanyang katas. Kasi ano pa siya, hindi pa siya yung panat. Kailangan mo panat-panat. Pero bubuksan na po natin, checkin natin. Pakit. Wow! Ang dami niyang sabaw. Oh. Teka, teka, teka. Ayan, dito. Tikman ko siya. Ang sarap! Grabe, hindi mo malasahan yung suka nilagay ko. Yung asim ng kamatis at saka tamis-tamis, nag-blend yung asukal na 1 tablespoon lang. Ay, sarap! Grabe, ang sarap po nito sa umaga. Pero teka, check po natin siya. Ayan. Ayun, nagsabaw na siya. Pwede na po ito. So, i-off ko na siya. Pero ilagay na po natin yan. Ayan. Para may choices lang po kayo. Tapos, ito din yung sili. Merong may gustong sili. Ayan. I-off ko na siya para magluluto naman tayo ng daing. At tuyo, iteterno po natin siya. Tapos mag-garlic rice po tayo. So, close up ko lang po. Pakita ko sa inyo. Ayan po. Sakto-sakto na siya. Ang sarap-sarap. Diyos ko, magkakamay ako mamaya. So, ayan na po siya. Ayan. So, ito po, mag-i-eating portion na tayo ng ating pangat na kamatis. So, ito po yung ating iteterno. Yan yung sinasabi ko sa inyo, masarap iterno. Kahit wala kang ganang kumain, mapapakain ka. Kasi napakasarap po nitong ating pangat na kamatis. Ayan, nagsabaw na siya. Masarap po yan. Ayan po. Naubusan ako ng fruits. Paano pinapapako sa gabi, mag-pineapple juice na lang. So, ayan po, isi-set ko na po siya. Mag-eating portion na tayo. At ako'y nagugutom na, gutom na, gutom na, at init na init. Ayan po. Pwede rin pong inihaw. Sa inihaw po nitong iyan, yung isda na ganyan, na tuyo. Ang sarap po dito. Ayan. Sige po, ayusin ko na para maka-eating portion na tayo. Ayan po, at atin ang sasandukan. Ako'y gutom na gutom na. Tamon, hulas na hulas na ako. Nagawa-gawa pa kasi ako sa labas. So, eto na po siya. Ayan, ilagay ko yung sili. Ayan. Ayan o, nagsabaw. Ang sarap po niyang sabaw na yan. Ayan. Wow. Hindi ko pa nabibigyan yung aking mga ano sa taas. Ayan. Balak ko pa nga maglaga ng itlog, pero ko kasi ito sa nilagang itlog. Kaso, tataas na naman uric acid ko. Taas sa kolesterol lang.
Egg. Dead egg po. Ang sarap iterno din dito. Ayan. Ayan. Yung luya. So, eto na nga po yung finished product. Ayan, naisipan ko pang <laughs> ipakita sa inyo. Ayan, yung ating i-close up ko. Yung ating iteterno na <clears throat> mga daing, tuyo, pusit, danggit sa ating pinangat na kamatis. Napakasarap. Ang bango-bango. Goodness me. <laughs> Namamaga na naman ang iyong lola. <laughs> Ito. Kita ko sa inyo. Oh, sarap. Ayan siya. Dalawa kaagad. Ayan, mauubos siya. Biro nyo yung sabaw niyan. Pwede nyo rin po lagyan ng spring onion. Naubusan na ako spring onion. Ayan, tatanggalin lang yung balat na ganyan. Buo-buo siya. Ayan. Tatlo agad ang kinuha. So, ito po ang katerno niyang gustong-gusto ko. Ayan, yan. Tinanggal ko na ang ulo. Ayan, kasi yung ulo, maano sa mantika. Oh, kamay na. Sasabawan natin. Higupin muna. Ang sarap. Napakasarap po. Yan po, unang subo para sa inyo. Ito na po siya. Ayan, ganyan po yan. Ayan. Talagang gaganahan kayong kumain. Ang sarap. Kahit inihaw po, bagay na bagay dito. Ito balat na ito. Ito yung mga laman niya, oh. Napakasarap po niya. Talaga po, promise. Gawa kayo, mahal na araw ngayon, habol na lang kayo kahit hindi mahal na araw. Pagka yung katulad natin na pabata ng pabata, marami nang bawal. Ito yan. Pero ito yung mga ano yan, bawal yan. <laughs> Sinishare ko lang sa inyo yung nakalakihan ko. Isa sa mga nakalakihan kong inuulam namin nung kabataan ko. At dahil mahal na araw, hindi tayo makapagluto ng mga karne-karne. Ayan. Miyerkules Santo na po ngayon, dapat ano ito eh. Pero bukas, iba naman i-share ko sa inyo. Ngayon, tingnan nyo, oh, parang ketchup na siya. Ang sarap. Mauubos ko. Yummy. Nakakagana talagang kumain. Subukan naman natin sa danggit.
Ayan. Hindi siya maalat. Binabad ko kasi. Ayan, oh. Ay, Diyos me, kasarap talaga. Huh? Ang sarap ng pinangat na kamatis sa mga tuyo-tuyo daing. Testing naman natin ito. Ewan ko kung anong daing, anong isda ito. Basta po sa pinangat na kamatis, kahit anong klaseng daing masarap o tuyo. Try nyo, dilis din. Ako, napakasarap. Kaya nakalaban ni Batman. Ayan, susubukan natin. Ang sarap. Maalat ito eh. Binabad ko na wala alat. Binabad ko sa tubig. Bago ko po siya iprito. Ang sarap niya. Gusto gusto ko ito lalo na pag umuulan. Pag nagtitipid kayo sa oil, sabi nila, yung hindi naman kumakain ng ulo, tanggalin yung ulo bago kayo magprito. Ay, sarap. Mapaparami kain ko. Diyos ko, paano na yung donut ko? Namamagana naman. Sarap nga. Lalo na kung may nilagang itlog. Nagmamadali ako eh. Tsaka nag-itlog na ako kanina eh. Baka maraming cholesterol nang pumasok sa katawan ko. Ang sarap. Promise. Gumawa kayo ng pinangat na kamatis. Gayahin nyo lang yung ginawa ko. Pwede nyo i-stock yan para hindi luto ng luto. Tingnan nyo, oh. Ubus ko agad. 1 kilo yan. Bibigyan ko lang sa taas sa border ko. Patikimin ko rin yung aking ano, maintenance dito sa bahay. Napakasarap. Ang sarap nito. Itong daing na to. Mahilig po ako sa mga daing-daing. Sa Divisoria pa ako pupunta para maraming klaseng daing akong pagpipilian. Naubusan na nga ako ng ano, biya-biya. Gusto gusto ko rin yung biya. Magdadala pa ako sa Oman. Napakasarap po. Pera biro. Ayan. Mauubos ko nga siya. Tapos yung sabaw niya, sarap. Ay, ang sarap ng sabaw.
Kasi purong kamatis po talaga yan. Yung katas niya nandyan. Di ako naglagay ng tubig. Kita nyo naman. Gawin niyo po yun. Low fire lang para hindi mabigla. Unti-unti niya ilalabas yung katas niya. Manamis-namis. Tulad ng ginawa ko, lagyan ng suka para hindi mapanis. Para matagal po ang ano niya, shelf life niya. Napakasarap po nito. Mas panalo kaysa danggit. <laughs> Parang chips. Malinamnam. Ito, oh. Mas gusto ko. Ay, sarap. Diyos mo, uulit pa ako mamaya na lang gabi. <laughs> Ang sarap niya, oh. Pag marami kayo, kulang nga 1 kilo. Dahil sigurado magugustuhan ng mga anak nyo, kids nyo. Naglasang ketchup na yung ano. Nanay ko magaling din mag-imbento eh. Pag marami kami kamatis inaani, gumagawa ng ketchup yun. Lalagyan yung suka. Yung hinog na hinog na pulang-pula, gumagawa ng ketchup yun. Hilig din mag-imbento yun. Doon ata ako nagmana. Ang bilis maubos, oh. Heaven. Nako, paano po yan? Galit-galit, bati-bati na tayo. Nahuli na yan. <laughs> Ayan, naka-isang sandukan na ako. Ang sarap. Ano, naubos ko na. Mas gusto ko po ito kaysa sa danggit. Ang sarap eh. Jollibee ah. Sarap na. Manyaman. Masarap. Ang namit. Sandok pa akong konting kanin. Sayang ito, nakuha ko na. Ang sarap kasi, totoo lang, promise. May hingi pa yung aking alaga. Kaya kasi meron pa akong tuyo eh. Sayang naman. Tapos yung kanin, mainit-init na ganyan, maliga-liga. Ang sarap.
Oh, heaven. Ay, masarap matulog ngayong tanghali. <laughs> May gumagawa pa sa akin. Yung aking maintenance dito sa bahay. May pinapaayos pa ako sa garden. Next time doon na tayo magluluto. Lalo na sa taglamig. Yung umuulan, gusto ko doon eh. Mag-ihaw-ihaw. Samahan niyo ako. Kung gusto niyo po, huwag niyo masyadong lutuin para hindi dumami yung sabaw. Pero kung gusto niyo naman mga sabaw, lalo sa mga kids, gusto niya yung sinasabawan, tama lang po yan. Tingnan niyo, oh. Nagpara siyang ketchup. Ang sarap. Naalala ko kasi bigla eh. Sabi ko, parang meron akong gusto. Nilagnat kasi ako ng mga ilang araw. Di po ba pag may sakit tayo, doon natin naiisip yung parang masarap kumain ng ganito. Ano ba kung gusto kong kainin? Nagugutom ako. Eh, napangarap ko ito eh. Wala naman akong kamatis na hinog. Talagang naghanap akong kamatis na hinog sa Marikina pa. Manyaman talaga ito. Sarap ito. Yung pusit, huwag muna, kalaban ni Batman yun. Pero hindi, tikman ko rin. Lutong-lutong. Marami ko stock ng mga daing ko ano-ano. Ang sarap ito. Gusto ko to. Sarap. Pupunta na sa baba ko yung kinakain ko. Ayan. Masarap po itulog nito. Grabe. Sa susunod may buro naman. May buro akong mustasa. Ang sarap pagka ganito, ano. Mahal na araw, maggulay-gulay ka. Isda. Tuyo. Sarap. Si Trixie, humingi ng pagkain. Paborito niya yung ano, yung bagong binili kong dilata.
Tahimik sila Coco kasi inuna ko silang pakainin. Pag naamoy ito, hindi naman sila kumakain ng mga ganito eh. Pag kumain yung mga yan, gagalisin. Ang sarap, oh. Sulit ang pagod. Naakyat ako yung aking anak sa taas. <laughs> Eh, niya naman tikman ito. Naalala ko lang nung nilagnat ako. Ang sarap-sarap ako nun. Grabe, ang sarap kumain talaga. Kaya kita nyo, namamaga na naman yung lola nyo. Oh. Yung donut ko, laki na. Oh. Lumolobo na naman ako. Ano, kakain na naman ako kanin sa gabi. Paano po? Sana nagustuhan niyo itong isinare ko sa inyo na pangat na kamatis. Di ba nagpapangat tayo ng mga isda sa kamatis? Di, yung kamatis naman ipangat natin. Kasi ganyan ginagawa nanay ko nung pagka, ano, ang ani namin ng kamatis, eh, tiklis-tiklis sako-sako. Nagpapangat siyang ganyan, sarap. Tsaka isa pa yung ginigisa niya ng maraming sibuyas na puti. Tsaka babatehan na itlog. Ay, naku po, napakasarap din po nun. Ito, katerno rin yung mga pinupuyo. So, sana po mag-enjoy kayo at bukas, kung sisipagin ako, may isishare ako sa inyong gulay din, pang Huwebes Santo at pang Biyernes Santo naman. Kung makapag-upload ako ng video na hindi ako mapagod. Salamat po sa panonood at sa mga subscriber ko at hindi subscriber, shout out po kayo lahat. Bye! Thanks!